What's up?
What's up? What's up?
What's up? Mustard!
Mustard.
<laughs>
<laughs> Oh, hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman ang Pilipino.
D' Llenos! Nandito na naman tayo para magkwentuhan at magkwentahan.
<laughs> Magkwentahan. So, sinabi namin dun sa aming last video na sabihin namin sa inyo ang iba't ibang uri ng apartment dito sa Japan at kung magkano ang renta at kung ito ba ay mura o mahal.
Mahal, ano ang mga kailangan at paano ba sa tulad nating mga foreigner?
Foreigner nakakuha ng apartment.
Tama. Ayan, pakikita namin sa inyo yung mga klase ng mga apartment dito sa Japan.
So, nagbigay na kami ng example itong bago naming tinitirhan. So, ito ay private apartment na to.
Mm-hmm.
Ito aming tinitirhan ngayon. Kasi dati, nakatira kami sa Danchi. Yung Danchi ay, ibig sabihin nun ay daddy ay
Government housing.
gobyer- gobyerno.
Government.
So, hindi muna namin itatakel yun ngayon.
Mm. Ah, sa susunod naman yun.
Itatakel namin ay mga pri- private apartment.
O, yun guys.
Apartment din.
So, mag-umpisa naman tayo sa mga klase ng apartment dito sa Japan. Kung ano ang mga tawag sa kanila at kung gaano sila kalaki.
Oo. Oh, sige, ikaw mag-explain yan.
Ang una, ano ang ibig sabihin ng L D K?
Ikaw nakakaalam yan eh. L D K.
Ang
Kasi pag halimbawa nag-search ka ng apartment dito, lalabas yung mga yan.
Oo, L D K means living, dining, kitchen.
So, ibig kitchen, L D K.
Tapos, yung na-number na nasa una, ang ibig sabihin nun kung gaano karami ang bedrooms. So, mag-umpisa tayo sa
Oh. Example mo tong bahay natin. Ito ay two, two L D K.
two L D K.
So, ibig sabihin nun, two bedrooms, living room, dining and kitchen.
Two bedrooms, two bedrooms, living room, dining, and kitchen.
So, pag three, three bedroom.
Three bedrooms.
Pag one, <laughs> oh, <laughs> merong ano, ah, oh, oh, okay.
One bedroom. Eh, meron pa kasing ano, mami, may one D K lang, one D K, two D K. Ibig sabihin, one bedroom, dining and kitchen.
Hmm. Mm-mm, wala siyang living.
Wala na siyang living.
Oh, so,
Maliit lang yung space niya para sa,
para siyang ano siguro, condo.
oh, for, for ano siya, mga studio type.
Oo.
Studio type. Para na lang gano'n natin sabihin.
Mm-mm. Ang price niya ay nagre-range kung siya ay, oh, mas, mas mahal.
Kung bago, syempre, medyo pricey. Pag luma, Siyempre, medyo mura, pero may kapalit naman yung pagkamura na yun.
Mm.
<laughs> Meron, meron namang matitinong pa na luma, pero siyempre may tapat-tapat din.
<laughs> Tapat-tapat din. Oh, so
Punta muna tayo sa presyo ng mga apartment.
Mm.
Unahin na natin yung studio type or one D K.
Mm.
one D K is nagre-range from forty thousand yen to sixty thousand yen. Depende yon sa pagluma or bago. Siyempre, pag medyo bago, dun tayo sa medyo sixty thousand yen. At saka kung maganda yung mga, ah, facilities.
Maliit lang yun, guys.
Maliit lang yon. Mm.
Maliit lang yun.
So, forty thousand yen is more or less, ano, eighteen thousand pesos.
eighteen?
So, para yun sa mga single or, ah, a couple lang. Kasi maliit lang siya talaga.
Mm.
Para naman sa one bedroom, ah, living dining kitchen or one L D K, ang range naman niya is from above fifty thousand yen to, ah, maabot din minsan ng seventy thousand yen.
Mm. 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 fifty thousand yen. Mm. seventy thousand.
Depende din sa laki yun nung one L D K na yun. Kasi meron namang one L D K na medyo malaki, spacious.
Mm. Na malaki. Mm. Mm.
Mm.
So, yun ay nasa twenty-three thousand, nasa twenty-three thousand pesos. Hindi, yung fifty, twenty-three to thirty-five?
Ah, yung fifty, ah, nasa twenty-three thousand, nasa thirty. Mababa na lang yan.
thirty.
Ah.
Oo, so twenty-three thousand to thirty thousand pesos yung isang bedroom.
To thirty thousand pesos. Mm-hmm. Oh, punta naman tayo sa two L D K.
Oh. two L D K. Ito, katulad nitong tinitira namin, two L D K.
Mm-hmm. Hindi na tayo magre-range sa sixty kasi parang mahirap nang humanap nun.
<laughs> Mahirap humanap ng sixty thousand yen na two L D K.
two L D K. So mag-umpisa na tayo sa meron.
Hmm, meron pa din kaso hindi, hindi namin <laughs> wala, parang wala kaming nakita na ganun sixty thousand yen.
So, um, luma na siya. Wala na masyado kaming nakikita ngayon. Oo. Mahirap na siyang hanapin.
So, siguro mag-start ka seventy.
Mm, two.
seventy na two bedroom mo.
Ah, two bedroom, ah, two bedroom, living dining kitchen from seventy thousand yen to, to one hundred thousand yen na.
Mm-mm. two hundred. Mm, merong one hundred fifty na.
Ah, pero mag-, medyo ano na yun kasi high-end na yun eh.
Oo.
Eh, doon lang tayo sa pri-, sa range natin.
Price, so, seventy to one hundred thousand yen.
one hundred thousand yen.
So, yun yung two L D K.
So ano, oh, kung sa medyo luma, siguro abot ng seventy thousand yen, seventy-five, tapos sa bago, bago-bago, hanggang hundred thousand yen.
seventy-five. Ganyan. Bago. hundred thousand.
Magkano ba natin nakuha itong ating, ah, bahay ngayon dito na ating tinitirahan? Magkano ba, Mami?
Almost ninety siya. ninety thousand yen.
ninety thousand yen.
A month.
Hmm.
Puwera ang kuryente, tubig, gas.
Yun. Pero meron siyang freebies.
So,
<laughs> Kaya namin siya ito kinuha dahil doon.
<laughs>
<laughs>
<laughs> na nawala, nawala sa bills namin yung internet kasi itong bahay namin ay meron ng nakakabit na uh, internet.
Nawala na sa bills namin yun. Oo. Internet. Kasama na siya sa package.
Oo.
Sa pagbayad mo ng renta, kasama na yung internet.
Oo, kasi oo. Yun lang ah, yun lang ang kasama.
At yung parking lot. Wala nang bayad yung parking lot.
Oo, parking lot. Kasi may mga apartment na bukod pa ang bayad ng parking.
Bukod. Oo.
Oo.
Tsaka yung siyempre pag winter nga dito, isa pa yung gastusin, mas lalaki pa yun.
Oo.
O dito, isinama na yung sa renta.
Oo.
Kaya yun ang naging, ah, yung batayan ng decision making namin na wala na siyang ibang charges, nandun na lahat.
Mm. Mm.
Kasama na lahat yung ano.
Kahit na medyo pricey yung yung rent, ito ito yung napili namin na lipatan kasi nga nandun na lahat.
Mm, mm. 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 Nandun na lahat, inclusive na yung internet, parking.
Saka nakuha namin 'to bago.
Oh, bago kasi basal kami tumira.
Ba Kami unang tumira dito, guys.
Mm. At saka ano pa ba? Wala na siyang ibang charges pa kasi yung ibang mga apartment na uh, nakapost dito kadalasan, hindi pa nakasama doon yung association fee, yung storage fee, tapos yung
Hmm. Mm. Mm. May mga gano'n kasi na babayaran.
uh, management fee, yung pag sa yung utilities ba sa labas katulad ng shared ilaw, yung shared tubig na kailangan sa pagme-maintain.
Mm. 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 Mm, may babayaran pa.
Oo, bukod pa yung binabayaran. Eh dito, inclusive na lahat yun.
Mm.
Ah, pag-usapan nga natin kung ano yung proseso at kung paano makakuha ng apartment at ano yung mga dapat mong bayaran sa pagbigay sa'yo ng susi ng apartment.
Hmm, pagbigay ng susi.
Oo.
So, ano ba yung mga pre na na-prepare mo na documents? So, kailangan ng mga documents, lalo na 'pag ikaw ay foreigner.
Ah, una, documentation. Foreigner. Yun ang hirap kasi.
So
Katulad na din ng experience namin, nahirapan kaming maghanap ng apartment. Naghanap talaga kami ng medyo mababa, yung para makatipid-tipid ba.
Mm.
Kaso, napakahirap para sa tulad namin apart, ah, tulad namin na foreigner.
Mm. Mm. Mm.
So, kailangan talaga yung makikipag-usap, magaling mag-Nihongo, mag marunong mag-Japanese or Japanese.
Hmm, communication. Mm. Mm.
May nakiusap naman kami na makipag-usap yung kay mga kaibigan namin, tinulungan kami.
Mm. Mm.
Pero nung una kasi nung naghahanap ako, ako lang. Ako lang yung nakikipag-usap dun sa mga sa mga agent or sa mga naka, naka-post online.
Mm. Hindi sila magkaintindihan.
Hindi kami magkaintindihan.
Kaya dami.
<laughs> Dami na. Yun pa lang, dami na.
<laughs>
Ayaw na nilang makipag-usap.
Oo.
At saka pag nalaman nila na foreigner, meron kasing ano, may way weight din yun na minsan ayaw nila ng foreigner na
Oo. Oo, pero itong naupahan namin is foreigner friendly.
very friendly siya kasi halos mga neighbors namin madaming foreigners.
Foreigner din, iba-ibang lahi.
Mm, mm. So ayun.
Anong hinanda mo, Daddy, una?
Ang hinanda ko siyempre yung proof of residency, I Ds, and, ah, yung work na dapat may work ka, may source in may source of income ka.
I D mo. Proof of income. Mm.
At siyempre hindi dapat mawawala yung co-guarantor, napaka-importante nun.
Mm.
So meron kaming kaibigan na napakiusapan namin, salamat, na sila yung nag, ah, sign ng as co-guarantor.
Salamat. Oo. Oo.
Kasi kung wala nun, hindi kayo hindi kami makakakuha ng apartment.
Oo, mm. Kasi kailangan din nung co-guarantor yung ano, ano yung kukunin sa town?
Hmm. Kailangan nila ng tax certificate.
Ayun pala, ta katibayan na nagbabayad sila ng tax. Dito din, dito din sa Oo.
Tax certificate. Ako din, yun din ang prinovide ko, tax certificate din.
Proof of income, I Ds.
Mm-hmm. Proof of residency and co-signee o guarantor.
Proof of residency. Oo, at saka kailangan din nila ng contact dito sa contact sa kung saan ka mang bansa galing.
Yun. Oo. Katulad ko, kinuha ko yung contact ng kapatid ko in case naman of emergency.
Mm. Mm.
O, doon naman tayo sa process na nung ano, kunwari na-approve na kayong mga papers mo, pwede ka nang, ah, mag-apply.
Mm. Gaano katagal na-approve?
Ang tagal din, ah, one week din ako binalitaan kung okay yung papers ko, kung pwede kaming tumira dito.
<coughs> Mm. Tumira dito. Oo.
O, pa-, doon na tayo dun sa pagpa-process ng mga payments.
Hmm.
Ano ba ang karaniwang, ah, bundle of payments? Siyempre, pangkaraniwan, katulad din sa atin, two months advance, one month deposit, and,
One month deposit. Tapos may key money pa silang tinatawag.
ah, key money.
Bukod yun sa deposit, 'di ba?
Uh, eh, yung dito kasi sa atin, ibang case naman. So, dun sa pangkaraniwang case, mayroong two months advance, one month deposit, key money.
Oo. May One month deposit. Key money.
Key money is yung paglilinis ng bahay.
Dun na dun ba yung deposit?
Kasama na yon sa key money.
Ah, okey.
Paglilinis ng bahay, ba- bago ka pumasok o bago ka umalis.
Oo, kasi bago ka umalis ka umalis, kasama dun sa bayad.
Dapat malinis na malinis yan.
Kahit nilinis mo, papalinis pa nila.
Kahit nilinis mo na, mapalinis pa ulit.
<laughs>
Kasi dapat spotless yan.
Oo.
O insurance, fire insurance, uh, para dito sa bahay.
Oo, fire insurance.
Kung, at, at kung dumaan ka pa sa agent, may, may dagdag pang bayad ng agent.
Kailangan yun, so kailangan yun. May cut pa yung
Kung ano yung isang buwan na renta, yun din ang isasama sa bayad.
<unintelligible> Halos gano'n. Mm, kaya mainam dumi dumiretso ka na.
<laughs> Dumiretso na kayo dun sa ano company o real estate na ano may-ari nung nung apartment.
<chuckles> Hmm, o oo. Oo. Kasi yun yung nung naghahanap kami ng bahay naka-ano yun, eh.
Oh. May mga agent sila sa naka-post online.
Mm.
So siyempre, kailangan ng ano, na sila yung magma-manage, eh, sila yung nagpa-process, may bayad din sila siyempre.
Mm. Mm. Mm.
Pero kami kasi dito naman na nag-direct kami dun sa may direct naman na company yung nag-ano nitong apartment namin.
Mm. Itong Mm.
So, dun na kami, kasama na yun.
Mm, kaya nakatipid-tipid kami.
Nakatipid kami kaya rin yun ay way na way naging basehan din namin sa pagpili ng apartment na 'to kasi wala na siyang ano, halos wala siyang wala siyang two month advance, wala din siyang one month deposit.
Extra charges. <chuckles> Oo, wala. Advance lang.
Advance lang kasi yung baba ipapa iuupa mo yung ano oo, kasi papasok ano ka na, eh, mag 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 o gagamitin mo na yung bahay, gagamitin mo na yung bahay na yun.
Oo. Mm. Mm, pero magagamit mo din. Hmm, magagamit. Magre-rent ka na, oo. So, advance lang.
So, dapat ang payment mo ng rent is laging advance ka.
Advance din. Mm.
Bago matapos yung buwan dapat magbabayad ka na.
Nakabayad ka na.
Key money, insurance, saka yung advance.
Insurance, oo, yun ang dito, ha.
Ah, dito.
Pero case to case kara pero karaniwan talaga ay ang hinahanap ay yung sinabi mo nga may deposit, may advance, may key money, may insurance.
Oo. Oo. Ang minsan pa nga kung maganda yung kung upahan yung bahay aabot ng thirty-five lapad or three hundred fifty thousand yen.
Mm.
Or more than pa.
Saka oo. May benefits din daddy ang pagkuha ng bago-bagong apartment at saka sa lumang apartment.
Luma. Kaya dun yun kasi naranasan na namin tumira sa mura at medyo luma, ah, luma na talaga pala.
<chuckles>
<chuckles> Ah, lumang apartment at mura. Pero ang kapalit naman nun, yung, ah, utilities mo is mahal.
Mahal.
And sa security na rin.
Saka saka win 'pag winter, malamig.
'Pag winter ang lamig, 'pag summer sobrang init.
Dito, di pa namin nata-try ang winter, so ano, di pa namin alam.
Mm, hindi pa namin alam. Pero mukhang hindi naman, ma mas ano naman, mas komportable, mas komportable.
Compact kasi 'tong bahay natin.
Oo, compact, madali siyang painitin, madali siyang palamigin.
Mm.
At saka yun din kaya namin pinili itong apartment na 'to kasi functional lahat nung rooms. Magkakatugon na siya, hindi na namin kailangang painitin ng hiwa-hiwalay. Yun din ang naging, ah, basehan namin kung bakit namin 'to kinuhang apartment.
Mm.
Marami namang available dati, ha.
Saka nasa first floor kami, kahit magtatalon yung isa.
Oo. Ay ma hindi maiingayan yung sa baba, pero yung ka kabilang gilid namin naiingayan sila sa'min.
<laughs> Oo, oo. <laughs> Wala sila.
<laughs> <laughs> Ayun, yun nga.
<chuckles>
<laughs> Eh, walang magagawa, may bata, eh.
<chuckles> Oo.
Tsaka may matanda kami. <laughs> Kami din maingay.
<laughs>
<chuckles> Eh, ganun talaga 'pag pamilya yung kapitbahay nila.
Oo, so yun.
So, magkano yung renta niyo?
thirty-five lapad is yun yun ang pinaka
Pinakauna niyong ilalabas na pera?
ilalabas. thirty-five lapad is three hundred.
fifty thousand yen.
three hundred fifty thousand.
Sa peso is nasa one hundred fifty plus, one hundred fifty.
Wa one fifty. <chuckles>
Para na kayong nag-down payment sa bahay, sa bagong bahay.
<laughs> Na bago mo na ano, na rent to own.
<laughs> <laughs> Rent to own na bahay, oo.
Oo.
Yun.
So, iyan yung apartment lang dito, guys.
Oo.
<laughs>
Yun nga, eh, gustuhin man namin magkaroon ng, ah, sariling bahay da dito ay hindi ma hindi madali para sa tulad naming, ah, hindi naman permanent.
Impossible. Pero may may namimigay ng bahay dito sa Japan.
Ah, may namimigay kaso nasa malalayong lugar, eh.
<chuckles> Pero hindi dito sa amin, eh.
Hindi hindi medyo siyempre dito sa may trabaho, mahal ang mga bahay dito.
Oh. Mm.
Siyempre dun sa malalayo, medyo malalayo.
Mm, marami sa Tokyo.
Hmm, marami sa Tokyo pinamimigay pero nasa bandang mga farms.
Mm, hmm.
So, ibang case naman yun. So, dito sa pag, ah, upa sa apartment yun ang pangkaraniwang gastusin.
Eto, isa-isahin mo ulit. Ito ang mga kailangan sa pag-rent ng apartment. Daddy, ito lagay mo dito, ah.
Oo. Hmm.
Yan guys, ang mga kailangan.
Na nakalista na diyan, saka kung ano yung mga initial payments.
Mm. So
Ayun guys, maraming maraming salamat muli sa inyong pagsama at sana ay napupulutan niyo ng aral.
sana. <laughs>
<laughs> Kahit kami tawa ng tawa sa mga pinagagawa namin, eh sana kayo'y mag-subscribe.
Wala wala yung bisita namin nung nakaraan, nakipasok ng bahay, hindi nagpapaalam.
Oo, wala. Oo, si Big Loud eh.
<laughs> Oh, so yun guys, maraming salamat.
<laughs> Maraming salamat!
Don't forget to like, share, and subscribe.
To like, share, and subscribe.
Bye!
Bye!